Gusto ko lang ulitin po ang ginawa kong kalkulasyon sa mga matatalong senador, mga kababayan, kasi marami po yung nagalit. <laughs> Marami po yung napikon at katakot-takot ng mga mura ang inabot ng mga <laughs> kababayan. Kaya ito, uulitin natin para sigurado, mga kababayan, at sana ay matanggap na po ninyo ito. Okay? At <laughs> ito pa rin po yung aklat ng ating kasulatan, mga kababayan. Tiningnan ko kanina yung bituin, nasa maayos naman na posisyon, mga kababayan.
What?
Okay? Kaya ito po, mga kababayan, maraming beses ko po itong inuulit-ulit para maisiguro po natin, mga kababayan. At ito na po ang final na resulta po natin sa mga tiyak na malalaglag po, mga kababayan. At syempre may top 5 po tayong ibibigay ngayon, mga kababayan, kung sino po yung number 1 po nangunguna sa mananalo, mga kababayan. Okay? At ito po, babasahin ko na po yung dito po sa aklat ng ating kasulatan na ang mga malalaglag, mga kababayan. Okay? Ayaw niyong tanggapin <laughs> yung una. Kaya ito. Okay. Pacquiao, Erwin Tulfo, Tol Tolentino, Bong Revilla, Imee Marcos, laglag po lahat yan, mga kababayan. Okay. <laughs> Ito wala na po itong bias kasi marami po yung nagsasabi na bias na po ako. Okay, PDP laban daw po ako, mga pabor ako sa PDP laban. Hindi po yan. Kasi may pinili naman po ako sa alyansa. Kaya hindi niyo pwedeng sabihin na bias ako, PDP laban ako. Kasi ito po, oh, si Lito Lapid, kahit anong gawin ko <laughs> sa taong ito, talagang papasok po talaga siya sa mananalo, mga kababayan. Ayaw po talagang matanggal. At di basta-basta ito si Lito Lapid, mga kababayan, nasa 5, 6, 7 po siya na posisyon. Talagang napakalakas po ni Lito Lapid. Kaya mananatili po ang alyansa, mga kababayan. Pia Cayetano, Lito Lapid, Sotto at saka si Lacson. Yan po yung matitira. Yung iba, tulad ni Pacquiao, tanggal po silang lahat. <laughs> At ito po sa Kakampinoy, mga kababayan. 10 beses ko pong inulit itong Kakampinoy, mga kababayan, para hindi po tayo bias. At ang naging resulta po, mga kababayan, ay ganun pa rin po. Nakakalungkot mang sabihin sa mga taga-suporta po ng Kakampinoy, wala po talaga.
Wala po talagang pumasok sa mga manok po ninyo. Okay, pasensya na po. Ginawa ko na pong lahat pero wala po talaga. Okay? Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Sonny Matula, France Castro, Luke Espiritu, si David D'Angelo at marami pa pong iba mga kababayan. Talagang wala po talaga. Kulilat po talaga sila kaya mas mabuti po na wag po kayong gumastos ng malaki mga kababayan. Okay? Pasensya na po sa lahat po ng nagsasabi na bias po ako sa aking mga prediction. Ayan po talaga yung resulta mga kababayan. Okay? Kahit tingnan po natin sa langit, sa mga bituin at buwan, hindi po talaga sangayon <laughs> sa Kakampinoy. Okay? At wala na po tayong magagawa, kaya yan po talaga ang final na resulta mga kababayan. Okay? At ang naging top 5 po natin mga kababayan sa mga mananalo ay sina po si Bong Go, Bato, <clears throat> si Marcoleta, si Lito Lapid, pasok mga kababayan sa top 5 po natin. At si, sino po yung isa? Nalimutan ko. Sino ba yun? Yun, si Vic Rodriguez mga kababayan. Sila po yung top 5. Marcoleta, si Bong Go, si Bato, si Vic Rodriguez, at saka si Lito Lapid. Yan po ang naging resulta sa matinding pagsaliksik na ginawa ko mga kababayan. Okay? At pinagbabasihan ko po yan sa posisyon ng bituin at buwan mga kababayan. Kaya po, sana ay hindi kayo galit sa akin kasi katakot-takot na <laughs> mura ang inabot ko sa mga comment. Hindi po sila sang-ayon sa mga naging resulta po ng aking pagsaliksik sa aking ginawang pansariling survey mga kababayan. Okay? Kaya mag-comment po kayo kung ano po yung masasabi nyo. At baka po magawan po natin ng paraan, okay? Depende sa padaanin po natin sa ilalim ng misa. Okay? <laughs> Kasi marami po nang nagsasabi mga kababayan na binayaran daw po ako para <laughs> gumawa ng ganitong vlog. Okay? Wala po mga kababayan, talagang sariling prediction ko po ito. At ito po yung sa palagay ko na talagang lulusot mga kababayan. Okay? At kasi good luck na lang po sa inyong lahat at sana ay patuloy po nating gawing payapa ang halalan mga kababayan. Sana wala pong dayaan na mangyayari. At sana ay magkaisa na po tayo. Okay? Tigilan na po natin yung pagkakampi-kampi.
Kung sino po sana yung mananalo, tulungan po natin na gampanan po nila ang kanilang trabaho. Kung sila man ay dating kurap, kung sila ay mananalo, tulungan po natin, itulak natin po sila na gumawa ng kabutihan. Okay? Kasi ako'y naniniwala, mga kababayan, na kahit gaano man kasama ang isang tao, may natitira pa rin po yung mabuti sa kanyang puso, mga kababayan. Kaya ang sikreto lang po talaga, mga kababayan, kung hindi po natin nagustuhan ang mga nananalo, ay tulungan na lang po natin, itulak sila sa paggawa ng mabuti para sa ikakaunlad ng ating bansa. <laughs> Okay? Yan lang po ang masasabi ko, mga kababayan.